So, pupunta ako ng aking YouTube Studio. Ayan, tapos pupunta ako ng content. At ito yung bagong upload ko. I-edit ko yung ads.
Kasi pag hindi ka nagmanual dito, ang mailalagay lang na automatic na ads ay tatlo lang. So, 1, 2, 3. Tatlong ads lang ang nilagay na automatic ads ni YouTube. Pero kung gusto mong magmanual, dagdagan mo ng slot yung ads. Ayan. Dagdagan natin ng ads. Insert ads slot. Ayan. So, dinadagdagan ko siya para maraming slots or madaming ads na papasok sa 8 minutes na video. Kasi kung hindi natin imamanual yan, mga 2 to 3 ads lang lalagay ni YouTube. Kaya yan, save na natin. Ayan, nalagyan ko na ng ads. Ngayon, ang i-edit ko naman ay itong end screen. So, punta tayo ng end screen. Ito yung end screen. So, tingnan natin dito kung saan mag-start yung end screen ko. So, dito siya 8:37. Mag-i-start yung screen ko. So, dyan siya. Lalagay ko dyan yung bar. Ayan. Tapos, dahil dalawa ang box nito, isa kaya isang subscriber. So, pipiliin ko ay ito. Ito ang pipiliin ko. Ayan siya. Yung isang box, best of view ang nakalagay dyan. Automatic nang maglalagay yan. Tapos ito, lahat ng kwan ko yan, mga videos naka playlist siya. So, playlist lang ang ilalagay ko dyan. Pwede namang magpumili ng kahit na anong video. Pero yung playlist kasi, pag yun ang senior, dire-diretso na yan. So, ito yung subscriber, yung bilog. Ayan, dyan yan.
So, yan, okay na yan. Ngayon, ay X yan natin. Dapat dito. Kasi masyadong mahaba. Dapat kasi yung end screen, ito, dapat nakatapat dyan. So, tapat na siya. Ngayon, so, yan ang ginagawa ko sa end screen ko. Kailangan after the video, doon ilalagay yung end screen para hindi siya nakakalat. So, since okay na siya, si-save ko na. Ayan. Tapos, yung card naman, ito yung card. So, maglalagay tayo ng card. I-adjust natin ito ditong bar. Tapos, mag-add tayo ng video. Kung anong gusto nating video na i-advertise. So, ilagay natin to. Ayan. Tapos, sa ulit. Tapos, add video. Ngayon, pipili ako kung anong video gusto ko. So, ito. Ayan, ano na siya. Gusto na naman. Another card. Pili ako itong kultura. Tapos, yan. Bali, apat lang ilalagay ko. Tapos, pipili ako ng playlist. Itong soup. Kasi ito yung mabilis sa akin. So, yan. Apat sila na video ang pinili ko. So, ngayon, isi-save ko na siya. Ayan. Save na siya. Tapos, ang gagawin ko ulit ay maglagay ng tags. Ito. Lagay ako ng tags. Dahil ang topic ko ay sa Mall of Asia, kaya lalagyan ko siya ng Mall of Asia. Mall of Asia Tour. Ayan. Dahil naglalakad-lakad ako sa Mall of Asia, so maglalagay ako ng tags na walking tour at Mall of Asia. Kung ano yung topic ng video nyo, yun ang ilalagay natin na tags. So, kailangan is 500 na kwan yan, tags. Punuin yan para mas okay siya. So, baling ganyan na lang muna. Hindi ko muna matatapos. So, isi-save ko muna siya. Tapos, punta muna ako sa iba. So, okay na siya. Ready na.
At saka kailangan din maglagay ng description, i-explain kung ano yung tungkol sa video.
So, pag nakumpleto na lahat yan, ipapublic ko na siya. So, ayan, nakapublic na siya.
So, punta ako ng aking YouTube channel. Ayan, i-check ko kung okay na yung end screen at saka yung mga card. Ayan yung card na in-add ko, nag-a-advertise siya, yung mga video ko. At saka, ito yung itsura ng end screen. Ayan, eksakto yung timing guys. Kailangan naka-timing yan. Ayan. So, ganyan ang itsura niya. Hindi siya makalat. Lumalabas lang siya after ng video. So, maraming salamat guys sa panonood. Hanggang sa muli. God bless!